Naniniwala ang ilang Filipino historian na walang saysay ang pagpapalit ngayon ng pangalan ng Pilipinas. Ayon sa mga manunulat ng kasaysayan, ang pangalan ng bansa ay kumakatawan sa pagtatagumpay ng mga Pilipino laban sa kolonyalismo. Ito ang hataw na balita ni Rosalie Coz.
Ipinanukala kamakailan ni Magdalo Party List Representative Gary Alejano ang pagbuo ng Kongreso ng isang Geographic Naming Commission na siyang mag-aaral ng posibilidad na baguhin ang pangalan ng Pilipinas. Ayon sa mambabatas, ito ay upang magkaroon ng sariling pagkakakilanlan ang bansa at maialis ang bakas ng kolonyalismo. Ang Pilipinas ay isinunod sa pangalan ng hari ng Espanya noong sixteenth century na si Philip the Second. Subalit para sa ilang historian o manunulat ng kasaysayan, ang pangalan ng Pilipinas ay representasyon ng pagtatagumpay ng mga Pilipino laban sa mga mananakop.
Can you imagine the punishment? The punishment of Hermano Pule, instant dead. The punishment of the Filipino people lingers in the mind even to the next generation and even to this day. Can you imagine that? That is why we must endeavor that the name Pilipinas must remain.
If there was a time to change the name of the Philippines, it was in eighteen ninety-six and eighteen ninety-eight. That was the perfect time to change the name of the Philippines. To change it now, after one hundred twenty years, is futile. Why? Because that is the name that we call ourselves now.
Ayon pa kay Doctor Guerrero, ang pangalan ng bansa natin sa kasalukuyan ang sarili nating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ano bang dapat na pangalan ng bayan natin? Pilipinas! Bakit? Eh, ano umpisa ng bayan natin? Doon natin huhugutin ang ating damdamin.
Ayon naman kay Professor Chua, maaari namang ikonsidera at talakayin ang pagpapanatili ng international name na Philippines at pagpapalit ng nais nating itawag sa ating bansa at nasyonalidad.
My formula, if I'm going to be asked, is to retain the name Philippines as the international name of the country. But when we call it in Tagalog, we call it Haring Bayan. No? Bakit? Kasi may ganyan. Germany is the international name for Germany. They call themselves Deutschland, not Germania.
Mula sa Quezon City, ako si Rosalie Coz, humahataw sa balita.